Arestado sa entrapment operation ang isang 35 anyos na babae na sangkot sa pagbebenta sa social media ng mga fake na driver's license at iba pang government ID. Ang ilegal na bentahan ng pekeng lisensya hanggang sa aktwal na pagdakip sa suspect, eksklusibong nasubaybayan ng aming team. Narito po ang aming exclusive report. Isang sumbong ang nakarating sa amin ukol sa talamak na bentahan ng pekeng driver's license sa social media. Doble ang presyo ng mga lisensya na aabot sa 8 hanggang 15,000 piso.
Nag-offer po sila ng mga cards, sir, sa LTO, tsaka mga iba-ibang government official, government cards. Walang appearance daw po, tapos magpapasa ka lang ng requirements ng
Sa transaksyon ng aming asset sa Facebook account na Charles Keen Baltazar, pumayag ito na mag-deliver ng driver license kapalit ng 8,000 piso.
Nag-apply po ako ng student, tapos po, tinanong ko kung pwede diretso ng non-pro. Pumayag naman po daw. Okay naman daw po. Half yung babayaran muna as down payment para ma-process po yung card. Tapos po, yung sinabi niya, COD na lang daw po yung second half na ano, pabayaran.
So, cash,
Cash on delivery.
Lumapit kami sa Anti-Cybercrime Group ng PNP na agad namang nagkasa ng isang operasyon.
Meron na akong advance info doon sa picture ng driver's license.
Agad tumulak ang mga operatiba sa napagkasunduang lugar sa isang gasolinahan sa Taguig. Maya-maya pa lumutang na ang sospek na isa palang babae. Matapos tanggapin ang pera at iabot ang lisensya, agad nang inaresto ng mga operatiba ang sospek.
Bakit may camera, sir? Sige, sige lang. Di ba public purpose yan?
Nakilala ang sospek na si Melma Bella, 35 anyos. Bukod sa pekeng lisensya, nakumpiska rin sa kanya ang ilang pang mga pekeng government ID.
Sir, nagsisisi ako, promise. Kaya nga po makikipag-coordinate po ako sa kanila eh.
Giit niya, tagakuha lamang siya ng mga kliyente sa social media.
Sir, hindi ko po talaga alam yan, sir. Tagakuha lang, sir, ng client po. Yun lang, sir.
Patong-patong na kaso naman ang kakaharapin ng sospek.
Pwede po natin silang kasuhan ng Article 135 or yung estafa swindling, and meron din po tayong RA 4136 or yung LTO Code of the Philippines. Then Article 172 of the Revised Penal Code or falsification of public documents po.
Kinumpirma naman ng LTO na peke nga ang lisensyang nakuha sa sospek.
Huwag nating tangkilikin yung mga online na services eh kasi wala pa naman yan sa aming policy, hindi pa namin ginagawa yan. At dapat siguro yung dumaan tayo sa Hindi, tamang proseso.
Iginiit pa ng opisyal na mananagot din ang mga tumatangkilik sa pekeng lisensya.
May kalalagyan din kayo. Merong kaukulang kaparusahan yan eh. Pag nahuli kayo ng ating mga enforcer, meron kayong kalalagyan na napakalaki ng pagmumulta dyan. Pagmumultahin sila ng 20,000. At meron pa doon, ito pang additional na kaparusahan doon na pwede pa silang, yung ibig natin na hindi sila makakakuha ng lisensya ng hanggang 2 years.